Guys.
Oh, good morning mga ka-islander. Kape muna tayo.
Kape muna tayo.
Andiyan na, naka-area na yung lambat namin. Hibasan na, may mga huli na.
Ah, kape.
Ito yung huli namin kanina madaling araw. Madaling araw pa kami dito eh. Ayan oh. Kunti pa lang.
Yan na.
Medyo mahina ang laman.
Dol.
Kape muna tayo bago tayo maghukbit sa pukot.
Salamat.
Doon no?
Tama pa kayo para may laban ba?
Tama na, tama na.
Ah, black coffee.
Ang uban.
<laughs> Paborito yan ng mga kaisla natin.
Black coffee.
No?
Inaantay natin si ano, si Aisel. Bago maghukbit, wala pa.
Wala pa no?
Habang inaantay natin, kape muna tayo.
Kape muna.
Sabay.
Kel!
Jay!
JR! Tara, kape tayo! Ang ganda guys ng ano. Ang ganda ng spot to.
Hindi namin alam, ang lawak pala ng hubas.
Mm.
Ang pukot namin nandito lang sa gitna.
<laughs>
Andoon pala ang hubas, ano.
Grabe nun, ibasa no? Ang lapad.
Ano, negative 4 kasi tinignan natin sa kalendaryo kagabi.
Ayaw nga pala.
Negative 4.
Negative 4.
Nasa.
Grabe ang haba oh.
Oh, laki ng hibas.
Ano Kel, nakarami na?
Baka madagdagan pa to. Kasi paraw na.
Paaraw na pala kaya baka mapuno to doon.
Oo. Hmm?
Baka mapuno.
Sana.
<laughs>
Sana. <laughs> Mapuno yan ng kinason.
Pwede. <clears throat> Pero sigurado marami pa yan. Marami.
Hindi pa natin nakukuha yung sa lambat eh.
Ah, kaya
Hindi pa natin nakukuha. Baka makakuha.
yung problema guys kung madaanan yung lambat natin.
Hindi naman, makikita naman natin.
Ayan.
Trip, ano yan eh. Mahirap tanggalin yung ano yan.
Ano yung lambat na yan?
Yun oh, ang daming ibon oh.
Ay, grabe nga oh.
Yung sinyalis na mayaman talaga sa seafood yung lugar natin.
Kana. Yung mababang baybay.
Oh, kasi maraming ibon eh. Dito yan nangingain sila eh.
Ibig sabihin guys, yung mga ibon na yan dito lang kumakain yan.
Hindi naman yan dito nakatira eh. Dumadayo talaga dito para dito kumain.
Parang lahat ng spot may ibon no.
Ano, yung lahat nila.
Paikot talaga.
Oo.
Ang tawag, ano ba tawag sa ibon na yan, Dal?
Ito eh, tuwabong yung puti dito sa amin kung tawagin. Ewan ko lang sa iba niya.
Ah, tuwabong.
Oo. Tapos yung itim, lapay.
Sa amin kasi
Ano sa inyo? Tawag sa inyo?
talabong yung puti.
Talabong. Sa amin tuwabong. Saan ang lugar niyo, Dol?
Tuwabong. Ah, tikaw.
Oh, Tikaw. Kami din, ano, mas bati pa rin yung Tikaw.
Ano? Tapos yung ano, yung itim yan, lapay din tawag sa amin.
Eh, lapay, malalaki. Dami ng ibon dito.
Tapos habang nagkwentuhan kami guys, oh, si Crispin, busy busy rin, oh.
Kape. Siyempre, kami, kape din. Jod, saan kape mo, Jod?
Kana.
GR.
Ano nangyari sa cellphone mo?
Ha? Nasa ano?
Nabasa?
Nabasa.
Nabasa? <laughs>
Nabasa.
Ang ganda tingnan guys ng ano, ang ibon, lumilipad.
Hindi naman ganun kaganda ang araw. Kasi wala nga araw. Ito, maulap, di ba?
Yung guys, oh, si Haring Araw natatabunan lang eh.
At least, hindi umuulan.
Yan, yung kagandahan.
Kasi ilang araw na dito umuulan, di ba?
<laughs> Successive, no?
Oo, mga isang linggo nang umuulan dito.
Totally sa ibang lugar nga, ano, guys, parang bagyo at, may ano, bagyo at I mean, ano, baha na.
Baha-baha na.
Para sa Sorsogon.
Hindi, ngayon lang talaga tumila. Kaya maswerte tayo, nakapag-video tayo sa magandang <laughs> panahon eh.
So yun guys, abangan nyo ngayong kaganapan.